Mali, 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 mali. Klarisse and um, A Z.
No.
Ano, oo.
No!
Binabash ngayon ng mga fans ng P B B housemate na si A Z ang kapwa housemate na si Klarisse dahil sa isang joke na binitawan nito dahil tila insensitive daw sa nararamdaman ng iba. Sa isang video clip na inilabas sa live ng P B B, nagkikwentuhan ang mga housemates kasama ang houseguest nilang G M A artist na si Barbie Forteza. Dito ay hinulaan ni Barbie kung sino ang mga final duo sa nalalapit na pagtatapos ng P B B. At nang mapunta na siya kay Klarisse, sinabi niyang si A Z ang kapartner nito. Matatanda ang si Shuvee ang kaduo ni Klarisse matapos siyang piliin nito, kaya mali ang hula ng nasabing aktres. Tila sumigaw pa si Klarisse na no at nagtawanan ang mga housemates sa biro niyang ito. Panoorin ang video.
Mali, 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 mali. Klarisse and um, A Z.
No.
Ano, oo.
No!
Ano, oo.
No!
Ano, oo.
No! Nagalit. After yesterday, no! Oh my God. Joke lang.
Kahapon kasi, nagka face-to-face nomination kami.
Hala! Ano daw? Joke lang, easy ah.
Like face-to-face talaga, nomination.
Oh, pinairong ko ang shorts yun eh.
Ang violent nung no. Ang, na ang narinig ko kanina kayong dalawa.
Paano mo nalaman na ito?
Hindi ito ikinatuwa ng mga fans ni A Z dahil kahit pa joke umano ito ay insensitive ang pagkakasabi niya, lalo pat kakatapos lang ng harapang nominasyon nila. Dagdag pa ng iba, nakakaawa ang kalagayan ni A Z dahil kapag nag-react siya sa ganitong mga klaseng joke ay gagamitin din ito laban sa kanya. Marami rin ang dumepensa kay Klang at sinabing sobrang normal ng ganitong mga joke sa mga magkakaibigan. Pag-question pa nga ng iba sa mga fans ni A Z, wala raw ba silang friends? Dagdag pa nila, lagi na lang nilang ginagawang biktima si A Z at pinagmumukhang kawawa sa publiko.
Ano ang masasabi nyo rito?